Napakagandang araw nito.
Ang gandang araw nito. Napakagandang araw nito.
Maligayang pag-uwi mga residente. Ang inyong alkalde na si Alistair muli na may dalang mga balitang radioactive atomic para sa inyo. Kakakumpirma lang ng Bloomberg ng ilang bagay na naglatag ng pundasyon para sa mga susunod na taon ng Godzilla. Sa totoo, hindi ko iniisip na handa ka sa sasabihin ko. Ayon sa ulat ng kita, ang tatlumpu't walong pelikula ng Godzilla mula sa Toho ay kumita ng tatlong bilyon sa buong mundo. Malaki na yon, pero mas kapana-panabik pa ang balak gawin ng Toho sa susunod. Opisyal nang inilatag ang estratehiya upang gawing pandaigdigang entertainment icon si Godzilla hindi lang sa Japan o kanluran, kundi sa buong mundo. Kung mangyari ang mga plano nila, maaaring ito na ang pinakamalaking panahon para kay Godzilla. Pitumpung taon nang umiiral si Godzilla. Namayani siya sa takilya ng Hapon, nakilala sa Hollywood, at naging isa sa mga pinakakilalang karakter sa buong pelikula. Pero ngayon, mas lalo pa siyang magiging malaki. May ilang bagong pelikula si Godzilla na ginagawa ngayon ng Toho. At dalawa sa mga ito ay talagang nakakagulat, parang galing talaga sa wala. Pero mukhang astig sila at hindi na ako makapaghintay na ikwento sa inyo ang tungkol dito. Kaya kung tingin mo, minus one na ang pinakamahusay, maghintay ka dahil papasok na tayo sa bagong panahon ng Godzilla at siguradong malaki ito. Ngayon, pag-uusapan natin lahat ng alam natin. Pero pakinggan nyo si Godzilla, mag-subscribe na kayo dahil pitumpu porsyento sa inyo ay hindi pa. Gawin nyo na, kundi baka may gawin siya sa inyo. Ngayon, dumako na tayo sa balita. Kinumpirma ng Toho na lalabas na ang Minus One sequel sa susunod na taon, bagay na matagal na nating pinaghihinalaan. Inakala nating lahat ito, ngayon kumpirmado na. Base sa sinabi, mukhang sequel talaga ito ng dalawang libo at dalawampu't tatlong na pelikula, hindi lang bagong proyekto. Malamang na itutuloy nito ang kwento ng Minus One na tatalakay sa Japan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig sa pamumuno ni Kaichi at Noriko, at kung paano hinarap ng mundo ang mga pag-atake ni Godzilla. Malalaman na kaya natin ang kahulugan ng marka sa leeg ni Noriko? Konektado na ba siya kay Godzilla? Magiging dahilan kaya ito para maging biyolante siya? O isa lang ba itong literal na permanenteng marka na sumisimbolo sa trauma na naranasan niya noong araw na iyon? Hindi na ako makapaghintay malaman. Dekada na mula nang gumawa ang Toho ng tunay na sequel. Hindi lang ito ang sequel na nakumpirma, pero pag-uusapan pa natin mamaya. Una, gusto ko munang pag-usapan ito. Naalala mo ba yung promo para ipagdiwang si Godzilla sa Southeast Asia? Nakita siyang naglalakad sa Marina Bay Sands, Gardens by the Bay sa Singapore, Petronas Twin Towers sa Kuala Lumpur, at mga palayan sa Bali. Nalito talaga tayong lahat dahil para saan ba ito?
Para ba ito sa sequel ng Minus One? Ano bang nangyayari? Ayon, lumalabas na nagtatag ang Toho ng subsidiary sa Singapore at malaki ang dahilan nito. Kinumpirma ng artikulo ng Bloomberg na may bagong pelikulang ginagawa para sa mga manonood sa Southeast Asia. Kasunod ito ng anunsyong palalawakin ng Toho ang saklaw nila sa China para mapalago ang fanbase. Naalala mo ba ang World of Godzilla na inanunsyo noon? Heto na! Nangyayari na! Pero di natin alam kung ito ang final na disenyo. Mukhang binagong disenyo ito mula sa minus isa na ginamit lang sa promo para ipaalam ang presensya. Pero sino ba talaga ang nakakaalam? Ang astig nito, sobrang gusto ko yung berdeng atomic na liwanag. Kung gusto nyo ng higit pang usapan tungkol sa disenyo na ito, panoorin ang aming video sa bagong baluktot na disenyo ni Godzilla. Malaking desisyon talaga ang mag-expand sa China dahil ginawa na rin ito ng Tsuburaya, ang gumawa ng Ultraman. At ngayon, ang kinikita mula sa China ay tatlong beses ng mas malaki kaysa sa Japan. Nalampasan na ng benta ng Ultraman toys sa China ang Disney. Mas malaki pa talaga ito kaysa sa Star Wars doon kumpara sa paglago ng Tsuburaya sa kanluran, na hindi naman ganoong ka-impressive dahil tumaas lang ng zero point zero one bilyon. Mas malaki ang tugon ng China kung ikukumpara. Kaya kung magagawa rin ni Godzilla ang ganoon at makakuha ng malaking audience sa Asia, baka totoong magkaroon tayo ng isang World of Godzilla. Tinulungan ng legendary na gawing icon si Godzilla sa kanluran, kaya mas marami na ngayong nanonood ng Toho movies. Ngayon, dahil sa pagpapalawak, posibleng mas sumikat pa si Godzilla sa China. Mahalaga ito para sa kinabukasan ng hari ng mga halimaw. Ano kaya ang epekto nito sa pelikula? Malaki ang posibilidad na magdadagdag ito ng Chinese na artista at lokasyon sa Timog Silangang Asya, gaya ng sa promo, para makaakit ng mga manonood sa China. Pero hindi nito pipigilan ang ibang panig ng mundo na panoorin ito. Kung mas drama ang Minus One, posibleng mas aksyon ang pelikula ng China, gaya ng mga lumang pelikula kung saan si Godzilla ay lumalaban sa ibang halimaw bago ang Shin Godzilla. Sa totoo lang, gusto ko talagang makita yon. Pero hindi pa dito natatapos ang balita dahil nagbigay rin ng nakakagulat na anunsyo ang Toho sa artikulo. Totoo ngang nagpaplano sila ng sequel para sa Shin Godzilla. Oo, mukhang mangyayari na talaga ang Shin Godzilla two. Paglabas ng Minus One, akala natin hindi na muling pag-uusapan ang open-ended ending ng Shinoji. Pero sa wakas, mukhang malalaman na natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Nag-evolve si Godzilla ng ilang beses sa pelikula at ang huli niyang pagsubok para mabuhay ay maging pinakamalupit na predator, ang tao, sa pamamagitan ng nakakatakot na mutated na anyong tao mula sa kanyang buntot. Tatalakayin kaya ng sequel ang mas malalim na ebolusyon niya? Makikita ba natin siyang mag-defrost at lumaki? O baka tumubo pa ng pakpak gaya ng sa concept art?
Walang katapusan ang posibilidad kay Shin Godzilla. Kung ang Minus One ay mas klasikong tradisyonal na Godzilla na pelikula, si Shin Godzilla naman ay isang manifestasyon ng body horror kung saan ang tunay na kinakatawan ni Godzilla ay maaaring baluktutin at gawing halos anumang bagay. Para sa akin, gusto ko talagang makita na mabuhay ang mga humanoid na Godzilla. Maaaring may kulto ng Godzilla na gustong makita siyang palayain. Sa katunayan, nakita naman natin ang mga tao na tinatawag siyang Diyos. Pero paano mo gustong makita na mag-evolve si Godzilla? Ipaalam mo sa amin sa mga komento sa ibaba. Gayunpaman, nag-aalala ako na baka masyadong mapuno ng mga pelikula ni Godzilla ang merkado. Nag-aalala ang mga tao kay G-Man dahil bihira pa rin ang pelikula niya, kaya't bawat palabas ay malaking kaganapan. Pero kung sunod-sunod na ang paglabas ng mga pelikula, baka magsawa na lang ang mga tao, gaya ng nangyari noong huling bahagi ng Showa era, kung saan wala nang may pakialam. Ayaw ng Toho na lumipas ang ilang taon na walang bagong Godzilla movie tulad ng pagitan ng Final Wars, Shin at Minus One. Baka naman sumusobra sila sa paglabas ng pelikula taon-taon. Pero sana, ang layunin nila ay gumawa ng mga pelikulang papatok sa iba't ibang manunood. May mga gusto ng drama, may gusto ng horror, at may ilan na gusto kung anuman ang ilalabas na Southeast Asian na pelikula. Para buo din, makakakuha tayo ng Monarch Legacy of Monsters sa susunod na taon. Sequel ng Godzilla Minus One, Godzilla X Kong Supernova, ilang buwan pagkatapos. Sequel ng Shin Godzilla at Southeast Asian na Goji na pelikula rin. At hindi pa kasama dyan ang apat D Godzilla Ride at ang Godzilla X Kong Ride na paparating pa lang. Maraming nakalaan sa hinaharap para sa hari ng mga halimaw at suportado ko ito. Nasa ginintuang panahon talaga tayo ng prangkisa at hindi na ako pwedeng maging mas masaya pa. Mayroong para sa lahat dito at hindi ko maisip na may fan ng serye na hindi matutuwa sa balitang ito. Pero alin sa mga balita ang pinaka nakapagpasabik sa'yo? Minus isa na sequel na darating sa susunod na taon, Shin Godzilla two o ang posibilidad ng isang Chinese na Godzilla? I-comment sa ibaba, huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification button para maging residente ng Dangerville. At bigyan nyo kami ng malaking Titan na like. Ako si Alistair at magkikita tayo muli, mga residente, sa susunod.